Ang kwento ay tungkol sa isang Japanese girl na nagmahal ng isang Chinese boy. Dahil magkasalungat ang kanilang lahi, tinutulan ito ng kanilang pamilya. Si Shan ay isang Chinese na nakilala ko sa isang playground. Naging matalik kaming magkaibigan, kahit magkaiba kami ng lahi. Pero hanggang doon na lang yun. Dahil bumalik na sila sa China noong 7 years old kami.
Dahil kay Sean, naging mortal enemy ko na ang mga lalaki, except sa papa ko. Hindi rin ako pala kaibigan noon, kaya lagi akong nag-iisa. Walang anak sa labas si Papa. Pero dahil lalaki ito, mas itinuring niya itong sariling anak kaysa sa amin.
Ang mga lalaki ay mas mahalaga at mas dominante sa mga babae. Pinaniniwalaan na ang mga lalaki ang ating tagapagligtas habang ang mga babae ay tagapangalaga lamang. Ngayon, halos pantay na ang antas ng mga babae sa lalaki.
Ate, baka pakilala mo sa akin ah. Business meeting ang pupuntahan ko na hindi isang date. So, sige, ingat ka. Bye.
Miss, pwede magtanong?
Ah, yes. Ano yan?
Ito ba ang bahay ni Mr. Yagami?
Oo, siya papa ko. Bakit?
Ah, ako nga pala si Light, Light Yagami. Anak niya rin ako.
Ah, ikaw pala yung youngest brother namin. Sige, pasok ka.
Zunika, balita ko isang Chinese businessman ang partner mo ah.
Yes, tama.
Huwag kang masyadong makipagkaibigan dun ah.
Ate, saan ka bukas? Saan? Sa kaibigan kong Chinese. Ha? Di ka ba papagalitan yan? Hindi ko naman sinabing Chinese eh. Di pwede. Please, ate. Kala ko ba sasama mo si Light? May gagawin ba siya and baka isumbong niya pa ako. Kaya please. Sige, sige, matulog ka na. Yes, good night, ate. Good night. Ate, ate. Oo, tara na. Oh, sige, muna ka na maligo. Sige, basta tumayo ka na dyan, ah. Sige. Yun na. Oh, tara na. Diba? Ikaw pa ngayon na nagmamadali, ah. Tara na, siyempre. Kamusta ang bagong partner?
Maganda siya, pamilyar ang mukha, pero masyado siyang mailap.
Wait lang, naka-over lang ako. Good morning! Good morning! Si Zunika nga pala, ate ko.
Hi! Tuloy kayo. Ah, Yuki, Zunika, kapatid ko nga pala, si Shan sa akin.
Sinabi lahat ni Sean ang nangyari sa kanya noong nag-usap kami. Naaksidente sila ng pamilya niya sa isang car crash. Doon namatay ang kanyang ama at doon din nawala ang kanyang alaala. Noong nalaman ko yon, biglang nawala ang galit ko kay Sean. Nagkaayos kami at bumalik ang pagmamahal ko sa kanya na matagal ko nang kinalimutan.
Noon ay hindi para sa isa't isa. Ngayon tadhana na ang siyang nagdidikta. Di ko na palalagpasin ang pagkakataon. Di na kita iiwasan pa, hindi tulad noon. Di ko na palalagpasin ang Pagkakataon upang sabihin na mahal na mahal kita. Di ko na palalagpasin ang pagkakataon. Di na kita iiwasan pa, hindi tulad noon. Di ko na palalagpasin ang pagkakataon upang sabihin na mahal na mahal kita. Mahal kita. Mahal kita. Mahal kita.
Sa loob ng 6 months na yon, ako naging tunay na masaya. Pero nasira din iyon dahil magkaiba ang aming lahi. Kailan kaya natin masasabi sa kanila to? Kaya nga, kailan?
There any problem? Tungkol sa anak mo at pamangkin ko. May relasyon silang dalawa at alam kong tutol ka dito. Bakit di ko alam ang tungkol dito?
Alam na ni Papa ang tungkol sa atin, Sean. Ayoko mahiwalay sa'yo.
Hindi talaga tayo maghihiwalay, promise. Walang hiya ka! Ano to? Walang hiya ka! Walang hiya ka, Tina.
Naatake si Papa dahil sa nangyari at kailangan niya magpahinga ng isang linggo.
Ang buhay pag-ibig mo. Sana mapatawad mo ako, Julia.
Noong nagising si Papa after one week, nagpaayos na kami at pinayagan na kaming magmahalan ni Sansyang. Sa kasamaang palad, sumakabilang buhay na si Papa pagkatapos ng araw na yun. Noong funeral ni Papa, nagkaayos na kami ni Sean at pinayagan na din siya ng kanyang pamilya na magmahalan kaming dalawa. Kahit wala na si Papa, naging masaya na din ako dahil alam ko na hindi na siya tutol sa pagmamahalan namin ni Sean.
Go! Abuli mo kasi Glayo, ma-record.
Kung alam na ni Papa ang tungkol sa atin, ayoko maiwalay sa'yo.
Action! Game na rin, dahil lang ano na. Sulan!
Kay tagal natin hindi nagkita. Binibining kay ganda, kumusta na?
Ate,
Wala ka pa rin, di nagbago. Kinikilig pa rin pag tinititigan mo. Sa kilos mo, mapang-akit.
Ate! Ate! Tara na! Sige, basta sabihin mo.
Mga balahibo ko'y tumitindig.
Kung dati di ko nagawa ang magtapat, ngayon handa na akong gawin ang nararapat. Di ko na palalagpasin ang pagkakataon. Di na kita iiwasan pa, hindi tulad noon.
Kay Mama.
Di ko na palalagpasin ang pagkakataon upang sabihin na mahal na mahal kita.
Napakabait niyang tao. Tinanggap niya si Like at itinuring na parang sariling anak. Kaya, tinanggap na rin namin siya at itinuring bilang youngest brother.
Naglakas loob ako na bumati upang marinig ang malambing mong tinig.
Yan. Ay, pangit. So, kailangan ano? Ayan, dili. Alam mo na.
Bahala na kayo mag-cut ne.
Ng puso ko'y bumibilis.
Asa sila?
Noon ay hindi para sa isa't isa,
Thank you naman.
Asim na lang ako.
ngayon
Ay, wala na!
Kami ko pa lang ang asim na eh.
Ay, Diyos, wala.
Alam mo, mas maasim yung mo.
Ano?
Sige nga, nalataan mo na.
Ari-ari ka. Amoy yung ano naman.
Sino Uy, Dayan.
Ano naman yun?
Ako na naman.
Oy, man, yan na ako mayap.
Palalagpasin ng pagkakataon
Naiinis na ako ya.
Ba't hindi pantay?
Pati yung kilay!
Saglit lang naman kasi, di pa naman kasi tapos.
Pati yung kilay.
Hindi pantay. Hindi pantay yung ginawa.
Meron
Papa! Ako pumatay kay Mama! Ay, ako pumatay kay Papa!
Tatanggalan niya yung muda yan.
Oh, pinto tanggal.
Ali mo na itanggalan ganyan.
Ay.
Ginawa na siya!
Kuya, ano ginawa niyo?
Eh, dabalo makarecord niya.
Ay, sabi na nakarecord.
Behind the scenes. Buti pa ito mga ano.
Naiinis na ako yaw!
Meron na yan. Nalala ko.
Pati yung ano, pilik mata.
Pilik mata?
Ay, meron pa.
Ayun!
Mas maputi ito.
O yan, pwede na yan.
Hindi naman halata eh.
Ilalim.
Mahal kita.